Mahigit 100 individual na apektado ng sunog sa Leyte ang nakatanggap ng tulong mula sa tanggapan ni Representative Martin Romualdez at Tingog Partylist. Mula sa FMR News Tacloban, may umarangkadang balita si Jay Barion.
Hindi masukat ang kaligayahan nila Nanay Estrella at Kuya Hidino sa natanggap nilang relief goods galing sa opisina ni Congressman Martin Romualdez at Tingog Party List. Malaking tulong na daw ito sa kanila ng mga biktima ng sunog para pandagdag sa kanilang pang-araw-araw na pangailangan. 2 kilong bigas, noodles, kape, 4 na pirasong sardinas, biskwit at trapal. Ilan lang ito sa mga ipinamahaging tulong sa 106 na mga residente ng barangay Inigihan sa lalawigan ng Bato, Leyte.
Salamat sa nagbigay ng tulong sa amin, labi na sa Tingog Partylist o sa atong representative nga si Martin Romualdez. Malaking tulong na sa amin sa nasunugan sa aming barangay Inigihan, Bato, Leyte.
Salamat sa Congressman si Martin Romualdez og sa Tingog nga naay naabot namo nga tabang diri og dako na kayo ni nga nahimo namo bisag ingnay ngani among nahitabo sa among kaugalingon.
Namigay rin ng financial assistance ang pamunuan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng tig 10,000 piso sa kada miyembro ng pamilyang biktima ng sunog sa ilalim ng AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD. Layunin nito na makatulong kahit papano na makapagsimula sa pagpagawa ng kanilang mga bahay habang sila ay nasa pangangalaga ng MSWD.
Sa ngayon po, kausap pa lang natin yung DSWD. By Wednesday, magbigay tayo ng financial assistance. Totally damaged yung mga houses kasi. Then, mga kits, merong sleeping kits, hygiene kits, kitchen kits, and family kits. Then, merong modular tent na ibibigay, meron din pong water at family food packs.
Umabot sa 86 na bahay ang nasira sa sunog noong Linggo, November 9 na inabot ng isang oras bago maapula. Nasa mahigit 100 apektadong individual ang kasalukuyang nanunuluyan ngayon sa evacuation center o sa ibang kaanak. Mula rito sa Bato, Leyte, Jay Barion para sa PRTV News, nagsiserbisyo para sa Pilipino.